Walang labis, walang kulang. Pero malaking kakulangan. <laughs> Okay. Diyos lang. Diyos, Diyos lang ba? Diyos lang. Alam niyo, kung kayo ay magkatuluyan, smile din kayo, ay kayo pa ang binasahan, kayo pa ang nagsimangot. Takot mo lang magbasa sa inyo.
Paano hindi makakasimangot? Eh, ang tagal mo magbasa.
Para, para, ano kaya
Si Mamo.
Simangot.
kanang,
Ne.
Sad.
parang, parang, ano ba, parang nakaka-excite ba?
Ah? Malungkot. Si Mamo.
Sinadya ko yun! Hindi pala kayo na-excite?
<laughs>
Sayang ay! Alam niyo?
Ah.
Alam niyo kasi, <laughs> alam niyo kasi, ang pag-ibig
Ano?
Ang pag-ibig.
ay,
Ano?
ang pag-ibig ay, mamaya, na, na ano pa, na, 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 ano to?
Mamaya sa takbo.
Ano ba yan? Na, na program pa, na program. Na program ang computer. Nag-block, nag-block. Naghang pa pala, naghang. Excuse mo na ha. Ba, babasas kang pala ba? Mm-hmm. <laughs>
Bakit?
Grabe, malinaw ang palad nito, malinaw.
Ah.
Tapos, kung ikaw bata, kung ikaw ay magkaroon ng asawa, seryoso to ha?
Talaga.
Uy, lapitin og babae to.
Bakit? Patingin.
Ay,
Paano nalalaman?
Talaga?
Paano nalalaman pag mala...
laka!
Paglapitin ng babae?
Laka!
Lapit, lapitin.
Maru- magaling si Eting yan.
Yeah!
Lapitin.
Hmm.
As in, close.
Lots of girls. Close to girls.
Excuse me guys.
Oh,
Halaka!
Yeah!
ano yan?
Malandi ka.
Hindi.
Halaka!
Ala ka.
Asan?
Bata ka pa no?
Paano yung nalalaman ko, Eting?
Ah.
Saan?
Ha?
Saan?
Siya to, siya to.
Oh.
Babae to.
Oh.
Pero tingnan mo, may maliit na pumunta doon.
Ekis.
Ni Kunik.
Oo.
Ibig sabihin dyan, babae, lumapit sa kanya.
Babae, hindi ako.
Tapos, dumating pa ang time na sila ay magkaintindihan at At parang tawagin natin ay sila ay magkasama.
Hmm.
Ang pangalan ng babae ay si
Ah.
Hindi ko, hindi ko alam kung sino,
Pamo, Pamo.
Oo.
basta dumating to sa buhay niya.
Oh, bakit?
Ah, ganito to, Kevin,
Ah.
Ah.
hindi ako perpekto na magtingin ng,
Kuya Eting's not perfect.
Ah.
ng palad.
Intindihan ko na.
Pero,
<laughs>
Intindihan.
kasi ang nakakalam is si God ang may hawak.
Ha?
Hmm.
Pero, kung halimbawa, example, ma-experience mo yan, maranasan mo yan, ah, ah, balikan mo lang yung sinabi ko, ha? Sabihin mo na, ay, tama pala si Eting. Or sabihin mo, hindi pala tama si Eting.
Yeah, okay na.
Ha? Ano? Nang?
Sayaw.
Ah, kunti.
Iting.
Hmm.
Iting. Iting. Oh, tingin ang kamay mo. Gusto ko makita. Wait.
Ay, lapitin din niya ng babae.
Wait, other, other.
Si Unad, si Unad, tinuruan ko si Unad. Grabe si Unad, grabe ang ang kang Unad.
Alam mo na yung sayaw.
Si, si Jessica, ah, hindi, si Steph.
Alam mo na yung sayaw.
Siya na nagtingin. Si, <laughs> oh, nakakatawa si Unad.
Okay, so, ikaw to?
Ako to.
Tama? Tama?
Alam mo,
And then babae to.
tin, ah, babae yan. Tingnan mo sa akin din. Tingnan mo, pareha tayo, di ba?
It goes like this.
Oo, ilapitin ka rin ng babae.
Ah, hindi naman ibig sabihin na
O, ikaw ang lumalapit sa babae.
di, na-experience ko na, na, ah, mm-mm, bale, pero ikaw, ikaw undong, undo, sa Bisaya pa, ikaw undo, or ikaw bata, kung magkaroon ka ng asawa, maganda ang inyong pamumuhay, maganda ang inyong pagsamahan, maganda ang inyong relasyon, at mag, kung sa Bisaya pa na, mag-inunungay kamo hantod sa kamatayon.
Oh.
So, ay, so, Tagalog, leader, mag, mag-inunungay sila hantod sa kamatayon. Sa Tagalog, mag-inunungay is
Magkatuluyan.
Ah.
magsama habang, habang buhay, habang
Magsama sa
Ah, habang buhay.
mamatay, hanggang mamatay.
Oh. Ah.
Hindi kayo maaaring magkahiwalay. Ganyan ba? Parang hugot, hugot ang inyong relasyon.
Oh.
So, hugot is mahigpit ang inyong relasyon, ang inyong pag ha?
Ah. Relation. Mabuti naman.
Imagine.
Ah.
So, okay. Totoo ba? Ma uh, tipid ka sa pera?
Tipid.
Tipid.
As in, saves.
Hindi ka, oh, save.
Hindi magastos.
Hindi, oh, hindi magastos.
Oo.
Di ba?
Totoo. Oo.
Totoo? Oh, yun ang good news ko sa'yo.
Totoo yan.
Kabila.
<laughs> Paano alam mo yan? Galing. I look up to you, Johnny.
Hmm. Di, may nagturo kasi sa akin.
Ikaw na, madam. Madam Iting paglabas.
Ay, ganito ba? Ang ate ko una nagpatingin sa palad sa matanda na ang matanda is kilala na siya sa doon ba? Na siya ang manghuhula. Tiningnan ko rin. Bata pa mga habang nag, ano siya sa ate ko. Sabi niya, ikaw to, miss. Ito ang lalaki. Tingnan mo, hindi ka, hindi kayo nag-connect. So, ibig sabihin dyan, ikaw ay ah, hiwalayan lang. Or either mag, magkaanak lang kayo, tapos hindi kayo kayo. Si ate natakot, ha? Oh, so, kung maaari, huwag ka na lang mag-asawa. Ate ko ngayon, hanggang ngayon, <laughs> hindi pa nagkaroon ng syuta.
Wow.
Oo.
Bakit?
Takot lagi siya sa... Tapos, yun na. thirty... thirty-two na ang ate ko ngayon.
Bakit naman naniwala siya dun?
Siyempre, ah, nagkuha din, di naniwala siya sa matanda. Kasi, takot siya. So, mi, wala din masyadong mangligaw sa kanya. Kasi takot din siya. Depende sa pagdala niya. Pero yung mga pinsan namin, na, na may anak, talaga, i-compare namin ang pa, kamay niya sa kamay ng pinsan ko.
Hmm.
Pareho. Kaya, may anak lang siya, wala siyang asawa.
Wow.
Tapos may nagustuhan na naman siya. Akala niya, yun na. Yun, nadagdagan ang anak lang. Iba na naman ang nanay. Oh, ganyan. Tapos, hindi lang isang pinsan ko, ha? Pati ang tiyahin ko. Bakit? Tinignan naman yung kamay. Sos! Ginoo ko. Chong. Chong, hindi sila connection. So, kahit anong gawin mo pa.
Wow.
Pero, si Lord lang lagi ang may alam. Pero, gi-compare ko lang ang palad. So, mas marami na kaming, ako, marami na akong pinsan na may anak lang.
Hmm.
So, tiningnan ko rin. Tama yung sinabi sa matanda ko. So, in-apply ko. Ginamit ko lang. So, ikaw, ikaw ay talagang lapitin ka ng babae. Ikaw naman, huwag mong pansin niya, huwag mong alahanin yan. Huwag mo, huwag mong alahanin na parang maano mo yung sarili mo na siya ay lapitin ng babae.
Bakit ako?
Nakalagay dito. Kasi ikaw man ang dyan, baka sabihin mo, ay, kaya pala ako lumapit. Hindi. Ang masasabi ko sa inyo, matamis kayo. Masarap tingnan na ganyan.
Anong matamis?
<laughs> Madami.
Matamis! Masarap!
Madami.
Okay.
Sweet! Sweet pala. Matamis.
Oh.
Kayo ay masarap tingnan na ang ugali nyo ay ganyan, is open kayo sa isa't isa.
Ah. Mhm.
So, wala na madaming mga chichi-brichi para lang mag... Uh, kayo ay masarap.
Mhm.
Tapos, di, na, nasa inyo din yun yung attitude nyo na ganyan talaga kayo.
Mhm.
So, maganda yan. Approve ko, boto ko. Kasi, ah, sakit, kili na ko right. Bakit ko nasabing lapitin ka ng babae? Pamo, tingnan mo pamo, para maniwala ka pamo. Halika, halika.
Oo, yung tumabi.
Ikaw to!
Ikaw to ha, nasa gitna.
Oh.
Magbase ka sa gitna. Ito, mga babae. Mayroon ding hindi lapitin ng babae. Ikaw ang lumapit sa babae. Paano ko malaman? Ito, tingnan mo ha. Hmm. Mm-mm.
Nang, malandi!
Hindi!
Ah?
Ang babae lumapit sa kanya.
Si?
Ah.
Sabi mo, yung babae lumalapit sa kanya,
Oh, hindi.
Ah.
pero minsan lumalapit din siya.
Hindi, alam ko rin tumingin na ang lalaki ang lumapit sa babae.
Kasi sa tingin mo.
Siya ang gumawa ng paraan para magkakila magkakilala siya.
Ah, okay.
Para na mayroon tayo kayong taong ganyan na paano to, gawin ko to para para makilala ko siya, para magkaibigan kami na may ganyan.
Ah, okay.
Pero mayroon ding tao na hindi na kailangan ganyan.